Good day mga ka-D I Y. So narito na naman tayo para maghatid ng uh, kapaki-pakinabang na mga content. So don't forget to subscribe, like, and share para suporta na rin sa channel natin. So hindi natin pagtatagalin. So ito yung mga dapat na hindi nyo gawin sa ipapatayo nyong bahay, no? O, unahin natin tong ano, no? Dapat meron kayong proper storage, no? Huwag na huwag kayong magpapaumpisa ng bahay na wala kayong bodega o proper storage. Kasi yung project nyo na pagpapagawa ng bahay, hindi yan nagagawa overnight. Yan ay gugugol ng oras. So kapag uh, wala kayong proper storage, maaaring eh, matigasan kayo ng semento o mabasa ng ulan yung semento o madamage yung ibang mga ano nyo, yung mga materials tulad ng tiles, yung mga nababasag. So isa pa, ang pinaka-worst dyan, yung manakawan kayo. So dapat meron kayong uh, storage o bodega na kayo lang ang may hawak na susi, o kung do may bibigay dun sa may pinagkakatiwalaan yung tao na siyang magbubukas at siyang magsasara. Kasi hindi natin kilala yung mga kapitbahay natin o yung mga tao dyan na dumadaan lang, baka naispiyahan na kayo na maraming materyales pala dyan. So sa gabi, titirahin nila yan. So iwasan na natin yung mga ganun, no, mga ka-D I Y. So isa pang uh, hindi pa natin dapat gawin, ano, yung wag na wag kayo magpapa-additional ng floor kapag ang design lang ng bahay nyo ay pang bungalow. Para makaiwas tayo sa tiyak na kapahamakan, no? Kasi ang bungalow type, wala yung mga footings tie, tie beams, no? Kasi pag bungalow type, uh, footings, column, tapos yung mga uh, hollow blocks na lang, no, ang uh, pinapatong dyan. Mag, maglagay man sila ng ng pinakang uh, wall footings dyan para sa hollow blocks. So hindi ganyan katibay, no? Parang lalagyan lang ng, parang tataniman lang nila ng dowels. So ang maipapayo ko mga ka-D I Y, pag-isipan nyo muna kung pang first floor o second floor ang gagawin yung bahay. O kung meron kayong balak ipa second floor yan, yung bungalow type na magagawin nyo, palagyan nyo na ng footings tie beams para may hawak sa bawat column.
Para halimbawa kung dumating ang lindol, eh, sigurado tayong hindi magbubukahan ng mga column. So, okay na tayo dyan. Ang pangatlo, no, kung meron tayong firewall, siyempre dapat mag-firewall tayo lalo't may kapitbahay tayo. Huwag na huwag niyong bubutasan o lalagyan ng bintana ang firewall. Kasi once na masira ang, masunog ang kapitbahay nyo, so may tendency na pumasok yung apoy dyan sa firewall o sa may bintana ng fire na ginawa nyo dyan sa firewall. So, madadamay rin ang bahay nyo sa sunog. So, ginawa ang firewall para protektahan yung bahay nyo. So, kung hindi nyo talaga, gusto nyo talaga maglagay ng bintana dyan sa firewall, eh, gaya ganito na ang gawin nyo. Dito tulad sa nakikita nyo sa diagram, sa image, no. So, marami nang gumagawa ng ganyan. Sa mga building, makikita nyo rin yung mga ganyan style. Pwede rin sa bahay yan. Basta naka, ano siya, naka-against siya sa wall. Hindi siya nakaayon sa wall yung bintana nyo. Naka-perpendicular siya. So, ganyan lang ang gawin nyo kung talagang gusto nyo maglagay ng bintana. At least dagdag ano rin yan, no? Dagdag uh, exhaust din yan. So, meron, uh, pang-apat pang gusto nyong ang dapat nyong hindi gawin, no? Sa papatayo yung bahay. Huwag nyong ipapantay sa kalsada yung ground floor nyo. O halimbawa, lalagyan nyo lang ng, i-elevate nyo lang ng konti. Mas maganda kung naka-elevate siya ng at least mga one foot or mas mataas pa, or mga three steps na hagdan, three steps na elevate para makaiwas tayo sa problema. Halimbawa, ang uh, ang uh, kalsada nyo ay rough road pa. So, every time na may mga dumadaan sa sasakyan, may alikabok o malakas na hangin, so may tendency pumasok pa yan, no, sa bahay nyo. So, laging marumi ang sahig ng bahay nyo, walis kayo ng walis dahil mababa ang ano nyo, ang ground floor nyo. Hindi katulad kapag naka-elevate. So, mahirapan pumasok mga alikabok, lalo may mga screen door pa kayo.
Tapos, uh, hindi na kayo mahirapan sa paglilinis. Isa pa, yung lag, pag dumating yung tag-ulan, so alam niyo naman, uh, ang tag-ulan, maraming volume ng tubig ang, ang dinadala niya, no? So minsan ang kalsada bumaba na. Pati bakuran niyo babaan na. So kung mababa yung ano nyo, ground floor nyo, hindi naka-elevate ng mataas. So may tendency pumasok sa loob ng bahay nyo yung tubig. So ganoon mga ka-D I Y, no? So alam niyo naman, kapag pumasok ang tuwong putik sa loob ng bahay, medyo mahirap nang linisin yan. So gugugol kayo ng oras. Tapos kapag uh, second floor ang bahay nyo, no? May second floor, huwag na huwag nyong kakalimutang maglagay ng exit. Kasi ang karamihan, nasa ground floor lang yung exit, tapos ang second floor, naka full grills na. So kapag dumating ang hindi natin inaasahan na sakuna, tulad ng sunog, at sa ground floor nagsimula, so ang tendency, aakyat tayo sa taas, di ba? Aakyat kayo doon. Eh wala kayong malabasan. So, ano mangyayari sa inyo? Suffocate na. Hanggang sa masunog na. So dapat maiwasan natin yan, no? Ang maganda, kapag may second floor kayo, meron kayong terrace at meron kayong sliding door at nakas-, nakasalamin siya. So double purpose yan, no? So meron kayong, meron na kayong exit, may exit, uh, door na kayo kapag uh, dumarat-, darating yung, uh, sakuna. Kung may magnanakaw naman at tangkang pumasok dyan, kitang-kita nyo pa rin dahil nakasalamin. So, huwag niyong baliwalain yung uh, exit, no? Kasi dyan nakasalalay yung ating kaligtasan. So, wag, wag lang sa ground floor ang exit. Dapat meron din sa second floor or sa every floor pa kung meron pa kayong third floor hanggang fourth floor. Tsaka, isa pa, susunod natin ay wag na wag niyong ilalagay ang downspout sa loob ng column. Bakit? Kasi pahihinain nyo yung lakas ng column.
Dahil kung ilalagay nyo D four, tapos wala nang laman ng gitna niya, siyempre tubo yan eh, dadaanan ng tubig. So, ang mangyayari niyan, masasakop ng mababawas doon sa imbis na nabuhusan na na yung buong buo yung column, mabawasan pa siya ng four, pabilog. four. So, ang tendency niyan, hihina na siya. And then kapag lumindol, may tendency na mag-crack yung uh, column nyo, pati tubo nyo madadamay. Lalo kung substandard yung tubo nyo na nagamit, madali mag-crack. So kapag nag-crack yan, pag umulan, tatagas na yan. Ang kung ayaw yung talagang ayaw nyo makita yan sa labas, yung uh, mga downspout nyo, pwede nyo lagyan ng tambol. Tambulan nyo na lang. Gamitan nyo ng metal paring, tapos hardiflex. Tapos yung horizontal doon sa taas, yung galing sa gutter, ipasok nyo sa eaves. So yan ang mag ang the best na paraan dyan, no? Tapos ang panghuli, pumili kayo ng dekalidad na kontraktor. Huwag kayong basta-basta pipili sa online. Kasi although hindi naman lahat ng online ay mga ano, mga kamote, meron din diyang ano, meron din diyang matitino, ano. So mas maganda kung doon kayo kumuha doon sa recommended na, doon sa dati nagpatayo ng bahay. Tapos eh magandang quality. Tanong nyo kung sino ang gumawa doon at kung available pa yung taong yon. So kayo nang kumontak. Yan ang the best mga ka-D I Y, kasi kung sa online, marami mga kamote yan. So kukuha ng kuha ng pera hanggang sa maubusan ng kumu-, konti na lang natitira sa kanila, tatakbo na yan. So mas maganda yung sigurado tayo, no, kasi pinaghirapan natin yung perang yan. Okay mga ka-D I Y, so sana may natutunan kayong, um, kahit papaano, no, doon sa mga content natin na to. So lagi tayo mag-iingat mga ka-D I Y, at siyempre huwag kakalimutan, uh, tumawag sa taas ano man ang gagawin natin sa pang-araw-araw. So don't for, don't forget to subscribe, like, and share para lumago ating uh, channel, no? Tulong na rin sa ating channel. Thank you mga ka-D I Y. Thanks for watching.